Hi guys, welcome back to my vlog. So paalis kami ni boss. Ako'y mag-o-open muna ng parcel. Para meron akong content again. Sabi ko, i-unboxing ko muna. Kasi ito yung maganda niyang alahas. Ako munang magbubukas. Mas nauna pa ako magbukas sa may-ari. Ako muna ang mag magtitingin. Ako, ang, ako ang mas excited kaysa dun sa may-ari. <laughs> Kasi guys, magaganda itong ano, magaganda itong mga alahas niya. From Japan? Ay, hindi. Galing ito sa ibang bansa. Yung mga puro unboxing ko, yung mga naka, mga nakaraan. Yun, puro kanya din yun, yung mga kwintas. Ay, mga ano, kwintas, mga hikaw na magaganda. Kanya din yun. So, paalis na kami. Sabi ko, unboxing ko muna. Kaya para meron akong mai-upload ulit. Hirap buksan. Sirain ko na yung kahon. Sirain ko na yung kahon para ano, para madaling mabuksan. Dahil ito naman, maliit lang din. Ay, maliit nga. Eh, bakit bukas na? Nakaganito lang. Tas bukas na yung lalagyan. Wala nang taklob. Ah, may resibo sa loob. Yun. Legit talaga. Ah, ayun sa loob pala. Ayun guys, oh. Wow. Napakaganda. Ako ang na, ako ang unang nakakita kaysa dun sa may-ari. Wow, ang ganda. Tunay yan guys. Oh. Parang ano, parang ulo. Ulo ng ano ito, ng tiger. Ulo ng tiger. Ang ganda guys. <laughs> Sinuot na. Ang ganda, oh. Oh. May, meron siyang ano, kulay green yung kanyang eyes. Ganda.
Ganda guys, ah. Kasya sa akin. <laughs> Pero hindi ito sa akin guys, ito sa boss ko. In-unboxing ko lang. Ayan na, ang ganda. Ulo ng tiger. Cute, ganda. So guys, kami paalis na. Nagmamadali talaga ako mag-unboxing kasi paalis kami ng aking busing. Ayan, pawis ko. Hindi na ako nagbukas ng electric fan kasi lahat nakapag-ayos na ako, nag-lock na ako ng mga pinto. Pero talagang in-unboxing ko lang ito. Na akong mai-upload nga. Kasi nga, sobrang dalang kong mag uh, unboxing. Sobrang dalang kong mag-vlog. Papansin niyo naman, dalang-dalang kong mag-upload. Kasi lagi akong busy sa aking trabaho. So yun guys, syempre bago ka pa lang, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share. At syempre huwag mo kalimutan, hit ang ating notification bell para updated ka sa lahat kong unboxing video. Bye bye guys! Thank you for watching.